Ito ay isang kaawa-awang kwento ni Rhea Mae Tocmo, pinatay at isinilid sa cardboard box sa tabi ng kalsada. Get ready and brace yourself kasi hindi po ito para sa mga mahina ang sikmura. Noong July 17, 2023 sa nagdaang buwan, isang kakaibang kahon ang napansin ng mga residenteng dumaan sa South Verdana Subdivision, Katipunan Street, Barangay Tisa, Lungsod ng Cebu. Isang security guard sa isang pribadong subdivision sa lugar ang unang nakakita nito, bagamat ito'y inignore lamang noong una. Mga bandang hapon, isang tagapaglinis ng kalsada ang biglang nakapansin ng malaking kahon at agad niyang hinawakan to. Ngunit dahil medyo may kabigatan, pumunta siya at humingi siya ng tulong mula sa isang barangay tanod. Nung kanilang sinubukang buhatin at buksan to, nagulat na lang sila nung makita nila ang braso ng isang babae. Sa sobrang gulat, agad silang pumunta sa barangay hall para ipaalam ang kanilang natagpuan na kahon. Agad na tumawag si Barangay Captain Ringo Pacanya sa Labangon Police Station. Sa mga oras na yon, dumating ang mga pulis, mga investigador at ang SOCO sa lugar. Nakita nila ang katawan ng babae na nasa malupit na kalagayan. Ang mga kamay at paa niya ay nakatali ng aluminum cable at ang mukha niya ay nasunog sa hindi maipaliwanag na kemikal. Tila inanuran ng asido. Mayroon ding mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan niya. Siya ay nakabaluktot at nakabalot sa puting kumot na binalot pa ng packaging tape. Napansin din nila na meron din siyang mga tama ng saksak sa kaliwang dibdib at mayroon pang interior ng gulong na nakapulipot sa kanyang lieg. Batay sa preliminaryong investigasyon, malinaw na siya ay sobrang inabuso. Dahil sa kawalan ng impormasyon tungkol sa biktima, pansamantalang dinala nila ito sa St. Francis Funeral Homes sa N. Bacalso Avenue. Kinabukasan, July 18, 2023, natukoy na ang pagkakilanlan ng babae. Siya ay si Rhea Mae Tocmo, isang 19 years old na babae mula sa Panabo, Davao del Norte. Kinilala siya ng kanyang kaibigan dahil sa mga damit niyang itim, dental braces at tattoo sa katawan. Nang malaman ang pagkakilanlan ng biktima, isinagawa agad ng mga otoridad ang background check sa mga aktibidad niya at sa mga tao na huli niyang nakasama. Noong July 19, 2023, dumating ang nakakatandang kapatid ni Rhea Mae kasama ang kanilang ama. Dito kinumpirma nila na si Rhea Mae talaga ang natagpuang patay na nasa loob ng kahon sa gilid ng kalsada.
Ayon sa nakakatandang kapatid ni Rhea, siya ang bunso sa kanilang tatlong magkakapatid na pawang mga babae. Matagal nang hiwalay ang kanilang mga magulang at si Rhea ay kasalukuyang naninirahan sa kanyang panganay na kapatid. Ayon sa kanyang kapatid, si Rhea ay mabait at masipag na bata at pangarap nitong makapagtapos ng kolehiyo upang makatulong sa kanilang pamilya pagdating ng panahon. Nagsimula siyang mag-aral ng criminology sa Panabo City sa Davao del Norte. Ngunit pansamantala niyang iniwan ang pag-aaral upang magtrabaho sa Davao City. Kahit hindi sang-ayon ang kanyang ate sa kanyang desisyon na huminto sa pag-aaral, itinuloy pa rin ni Rhea ang kanyang plano upang mapanatili ang kanilang kabuhayan. Lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, pumunta pala si Rhea sa Cebu City noong July 14, 2023 dahil sa alok ng kanyang kaibigan na si Joel Smith na taga Mandaue City. Pagdating niya ng Cebu, nagsimula siyang magtrabaho sa isang bar at restaurant at pansamantalang naninirahan sa staff house doon bago siya lumipat sa isang boarding house sa Barangay Looc, Mandaue City kasama si Joel Smith. Nagulat ang kanyang pamilya nang malaman nila na nasa Cebu City pala si Rhea. Isang araw, tumawag siya sa kanyang nakakatandang kapatid, humihiling ng tulong para magpabook ng ticket pabalik ng Davao City sa July 21, 2023. Ngunit dahil sa pangamba ng kanyang pamilya, para makampante at huwag mag-alala ang mga ito, sinigurado niya sa kanila na maayos ang kanyang kalagayan sa Cebu. Hanggang sa hindi nila inaasahan at nabalitaang galing sa nobyo ni Rhea Mae na merong babaeng natagpuang patay na nakasilid sa kahon. At yun nga, nakumpirma ng mga kaibigan at pamilya nila na si Rhea Mae ang biktima. Napag-alaman din nila na nawawala ang cellphone at wallet nito. Sa investigasyon, natuklasan ng mga otoridad na huling nakita si Rhea Mae noong July 16, 2023. Dahil sa kanilang ginawang pag-iimbestiga at pagtatanong, nakita sa CCTV mga around 3 to 4 a.m. ng madaling araw, nakasakay o nakaangkas si Rhea Mae sa isang motorsiklo at makikita dito na ang suot ng lalaki ay isang orange t-shirt. Ang nasabing kuha ng CCTV ay agad na dinala ng mga otoridad sa Regional Anti-Cybercrime Unit para sa video enhancement upang makita ito ng mas malinaw para malaman nila kung sino ang lalaki na nagmamaneho ng motorsiklo at para makita at malaman ang plate number ng minamanehong motorsiklo. Napag-alaman ng ang lalaking sinakyan ni Rhea Mae sa sa CCTV na to ay isang habal-habal driver at sabi niya na sumakay si Rhea Mae galing Mandaue papuntang Banawa Elementary School. At pagdating doon ay may isang lalaki na sumundo sa kanya at nagbayad sa habal-habal driver. 10 araw matapos matagpuan ang bangkay ni Rhea Mae noong July 27, 2023, isang saksi ang lumitaw na dala ang cellphone na pag-aari ng biktima. Ayon sa saksi, binili niya ang cellphone mula sa isang lalaki malapit sa Carbon Public Market. Nang suriin niya ang nilalaman ng cellphone, napansin niya ang mga larawan ni Rhea Mae Tocmo. Dahil sa kanyang pagkabigla, agad niyang ipinaalam ito sa mga otoridad. Ayon sa saksi, ang lalaking nagbenta ng cellphone ay unang dinala ang cellphone sa isang tindahan para ipa-unlock, ngunit wala siyang sapat na pera upang bayaran ang serbisyo. Kaya't napagpasyahan na lang niyang ibenta ito sa halagang 1,700 pesos pagkatapos makipagtawaran mula sa orihinal na presyo na 2,500 pesos. Lingid sa kaalaman niya na ang cellphone ay nag-ugnay sa kaso ng pagkamatay ni Rhea Mae Tocmo. Dahil sa impormasyon na to, agad na tinunton ng mga otoridad ang Carbon Public Market upang makakuha ng karagdagang impormasyon at suriin kung mayroong CCTV sa lugar kung saan nabili ang cellphone. Doon natagpuan footage ng CCTV na nagpakita ng isang lalaki na may suot na kulay orange na t-shirt na may hawak na cellphone ng biktima. Ang larawan ng lalaki ay ipinakalat sa social media bilang person of interest sa pagkamatay ni Rhea Mae Tocmo. Makalipas ang isang araw, noong July 29, 2023, natanggap ng Guadalupe Police Station ang ulat na may isang lalaki na may dalang baril sa isang lugar. Matagumpay na naaresto ng mga otoridad ang lalaki na to, nakilala bilang Simeon Gabotero, isang 22 years old. Natagpuan sa kanya ang isang hindi lisensyadong kalibre ng baril na naglalaman ng 4 na bala. Ipinakita sa kanya ang CCTV footage na kinunan siya at itinuturing na person of interest sa pagkamatay ni Rhea Mae Tocmo. Ayon kay Gabotero, nakuha lang niya ang cellphone mula sa isang kapitbahay sa Guadalupe na tinatawag na Roberto Hisman Gabison. Sabi ni Gabotero, inutusan siya ni Gabison na ipa-unlock at ibenta ang cellphone noong July 16, 2023. Habang naglalakad siya, nakita niya si Gabison at si Rhea Mae na nagtatalo sa harap ng Guadalupe Elementary School. Wala siyang alam na ang cellphone na kanyang ibinibenta ay pag-aari ni Rhea Mae. Nalaman din niya na siya ay hinahanap na ng mga otoridad, ngunit hindi siya sumuko sa pangamba na ma-implicate siya sa pagkamatay ng biktima.
Noong August 4, 2023, kinuha ang mga specimen mula kina Simeon at Roberto para sa DNA testing. Samantala, habang naghihintay ng result ng DNA test, isang taxi driver ang lumutang at nagbigay ng pahayag sa isang radio station. Ayon sa taxi driver, may isang pasahero siyang sinakay noong July 17, 2023 na may dalang malaking kahon na walang laman, ayon sa kanya. Ito ay isang babae na may tattoo at isang lalaki na sumakay sa B. Rodriguez Street at nagtungo sa isang condominium sa Barangay Labangon. Ang paglalarawan ng taxi driver sa babae ay nagtugma sa kaibigan ni Rhea Mae na si Joel Smith. Noong August 7, 2023, pumunta si Joel sa istasyon ng pulis upang malinis ang kanyang pangalan matapos madawit ng taxi driver sa kaso ng pagkamatay ng kaibigan. Itinanggi niya na may kinalaman siya sa pagkamatay ng biktima at nanindigan ito na huli niyang nakita si Rhea Mae noong July 16, 2023. Ayon sa kanya, simula nang ma-interview ang taxi driver ay naging subject na siya sa mga akusasyon na wala naman itong kinalaman. Kumakalat na din ang mga larawan niya sa social media na walang pahintulot galing sa kanya. Ayon kay Jewel, noong July 17, 2023, nasa bahay lang siya at nagpapahinga dahil araw iyon ng linggo at wala siyang pasok sa trabaho. Binanggit din ni Jewel na magsasampa siya ng reklamo sa dahilang pagdadawit at pagkakalat ng kasinungalingan tungkol sa kanya. Hinamon din niya ang taxi driver na maglabas ng ebidensya para mapatunayan ang alegasyon. Ayon kay Jewel, noong July 15, 2023 pa niya huling nakasama si Rhea Mae habang kumakain sila sa ilalim ng tulay sa Looc, Mandaue. Makalipas ang ilang araw, lumabas na ang resulta ng DNA test, August 10, 2023. Lumabas na nga ang resulta at ang tumugma sa resulta ay si Simeon Gabutero. At dahil dito, wala na siyang nagawa at inamin na niya ang nagawang krimen. May iilan siyang mga interview na ginawa at isinalaysay kung paano niya pinatay si Rhea Mae. Comment lang kayo kung gusto niyong i-cover sa next video natin. As of now, masaya ang mga tao na at least nahuli na ang pumatay kay Rhea Mae Tocmo. Sa palagay niyo, ano kaya ang totoong motibo ni Simeon? Bakit kaya niya nagawa ito sa isang 19 years old at inaamin niyang nobya na babae?